Para sa episode na to, samahan nyo akong mag-thrift shopping. So, let's go! Meron sila ditong Air Max 95 oh. Yung Hub A Nike Day. Umalis na ako dun sa unang shop kasi medyo matumal eh. Tignan nyo tong bumungad sa akin sa pangalawang shop. So, Carhartt Whip. Ang ganda ng colorway na ito. Tignan nyo yung nakalagay. Main, what up main. Meron akong nakakwentuhan dito na bagong tropa. Boss, ano pangalan mo? Cholo po. Merong Stussy pants oh. Ito oh. Ganito yung design and print niya. Tapos sa likod, ito, meron lang siya nung mas malaking version. Yo! Good day sa inyong lahat. So para sa episode na to, samahan nyo akong mag-thrift shopping. So let's go! Tapos mas lamang sa akin yung side ngayon na ang mga gusto kong makuha is pambenta. Bakit? Kasi kung napanood nyo yung previous episode ko, so kahit papano, good thing, medyo marami-rami yung na-dispose ko galing dun sa upload ko na yon. Kaya ito, ngayon gusto kong mapalitan yung mga pambenta ko na items, di ba? Tapos check na lang natin kung anong mga mangyayari kasi sa totoo lang ngayon maulan yung panahon, di ba? So sana maging maganda yung run netong buong upload ko, di ba? So samahan nyo ako, check natin kung anong mga mangyayari. Let's go! Andito na ako sa unang shop and nakalagay dito. Ayan, merong 60% discount. So check natin kung ano mga meron dito. Nung unang hawi ko dito, kala ko Supreme. Ito. <laughs> Supreme suit pala. Gusto ko lang ipakita tong brand na to. Ito, La Puma. So meron kasi akong isang ganitong item eh. Outdoor hat. So pamilyar ako sa kanya pero hindi ako pamilyar na meron din pala silang mga ganitong product. Ito, puffer jacket. So bago sa mata ko. Ito rin no, unusual sa mata. So ang brand na ito is Nike.
Then jacket siya, tapos tignan nyo yung pattern and tirada niya. Parang hindi usual na ginagawa ng Nike, di ba? Meron na namang another Nike jacket to. Tapos kakaiba rin yung itsura. So naalala ko sa colorway niya yung Houston Rockets nila Olajuwon, di ba? Ganyan, no? Red tsaka yellow. Although hindi ako pamilyar sa item na to, so ito yung brand niya, Nippon Blue. So gusto ko lang siyang i-showcase kasi para sa akin ang ganda ng quality niya. Magsimula sa fabric, tapos tignan nyo naman yung mga design niya. Merong mga part na embroidered, ayan oh. Di ba? Tapos once tinalikod, check nyo. Ganito yung likod niya. Ayan oh. So ang naalala ko sa kanya, para siyang mga Evisu, di ba? Tignan nyo tong isang rack na to. Ayan oh. Puro bait. Ayan yung mga tiketa oh. Kaso obvious na syempre, di ba? Puro fake. Dito sa mga sapatos merong Air Force oh. Ito. Tapos okay pa sana yung upper niya. Kaso may mga sole steps na. Ayan oh. Sayang. Meron sila ditong Air Max 95 oh. Yung Hub A Nike Day. Ayan oh. Tapos ang ganda pa ng condition nito. Kaso lang di ko trip yung colorway eh. Sayang. Pasok pa naman sana sa size ko. Pogi nito. Triple black na DMs. Ito, pakita ko yung insole niya. Ayan oh. Kaso lang, meron siyang tama dito sa harap. Sayang eh, no? Umalis na ako dun sa unang shop kasi medyo matumal eh. Kumbaga, pinapaubos na lang yung mga items na meron dun. So, sana sa mga susunod kong mapuntahan, mas magaganda yung mga meron, 'di ba? So, samahan nyo pa rin ako. Sana maging maganda. Let's go! Gamit ko nga pala ngayon itong Nike Initiator ko. So, kahit maulan, siya pa rin yung sinuot ko kasi medyo binibit ko na to eh. <laughs> Tsaka komportable kasi gamitin to. Tignan nyo tong bumungad sa akin sa pangalawang shop. So, Carhartt Whip na sling bag. Tapos tignan nyo yung mga pullers niya. Meron pang mga branding, di ba? Tapos complete with tags. Kaso nga lang, peke eh. Sayang, ganito pa naman yung kulay ng Carhartt Whip na backpack ko. Yung kickflip, so panerno sana, di ba? Hindi lang pala isa yung sling bag na yon, meron pang isa dito. Ito. Tapos may iba pa siyang mga kasama na mga Carhartt din. Ayan oh.
<laughs> Puro peke. Kung olats kanina dun sa unang shop, tangina mas olats dito. Yung mga items puro pambabae. Tapos mga naka 3 for 100 na lang. So wala, no choice. Lipat. <laughs> So nandito na ako sa third shop and actually kakagaling ko lang din dito recently. Tapos gumawa rin ako ng thrifting episode nun. Pero that time kasi naka 10% pa lang yung discount nila. Kaya ngayon susubukan ko ulit balikan yung mga magagandang items na meron sila dito. And hoping ako na sana mas mura na sila, then at the same time available pa, di ba? Tapos isa pa, meron din ako mga items na hindi na showcase dito eh. So ngayon yung perfect time para maipakita ko sila sa inyo. Para sa unang item na ipapakita ko dito sa third shop, so nandito sa pinakataas. Kunin ko lang, wait lang. So ito, New Balance. Tapos gusto ko lang siyang i-showcase kasi ang ganda ng kulay niya eh, oh. Tsaka sobrang gaan. So ito pala yung model niya, 880. So na-imagine ko lang, sarap sigurong pantakbo nito, di ba? Or pampapawis. Ayan oh. Meron din ditong triple white na AF1 oh. So pakita ko lang sa inyo. Ayan oh. Okay pa yung condition nito eh. Kailangan lang linisan. Ganda talaga ng AF1 eh, no? Pakita ko lang din sa inyo tong pair na to. So Nike SB na collab with ito, Initial D. Kaya meron siyang 86 dito sa tang. So every time nakakita ko nito, naalala ko yung isa sa mga kapatid ko kasi gustong gusto niya tong pair na to eh. Tapos although off lang to, ayan. So gusto ko lang i-showcase to kasi kahit ako nagandahan sa silhouette na to eh.
Makalipas ang ilang oras, tumungo na rin sila sa bahay ni Mang Efren. Sa puntong ito, hindi na sa kagubatan ang punta nila. Iisa-isa nila ang pag-uusisa sa mga baryo.
Ang ganda ng colorway na ito.
Dakong 4:00 ng hapon, bumalik na sila sa kanilang baryo. Ang baryo nila ang uunahin nilang inspeksyonin.
Olive green yung swoosh. Ayan oh.
Hinala nila, maaaring sa baryo nila nagtatago ang nasabing aswang.
Ang linis. Tsaka yung mismong silhouette. Ang ganda rin, di ba?
Katulad ng sinabi ni Lola ng oras na iyon, ang mga kasama kasi nila ay sa ibang baryo pinapunta.
Angas. Tapos yung pagkaputi pa nito, hindi siya yung puting-puti.
Sa kanilang paglalakad, nakasalubong nila ang babae si Andeng.
Medyo ano siya, dirty white, parang cream.
At sa pagkakataong ito, kasama na nito ang ina.
Ganda eh, no?
Meron din ditong Nike SB na panda. Ito. So kunin ko lang ah. So kung ako lang tatanungin, gusto ko rin magkaroon ng ganito eh. Kasi para sa akin, ang daling bagayan ng kulay niya. Tsaka parang masarap suotin. So ito, hindi ko nga lang alam kung legit. Pinakita ko lang. Tignan nyo tong dalawang Adidas items na nakita ko. So ito yung tag nung una, vintage. Tapos ang ganda sana eh. Ayan o, ganyan siya kapag kabuo. Kaso nga lang, yung design niya dito sa harap parang medyo may fading na. And para sa akin hindi maganda tignan kasi yung material is parang ayan o, para siyang nubuck or suede, di ba? Pero still, pogi pa rin siya overall. Tapos itong pangalawa naman, ganito yung tag, Adidas equipment. Tapos kapag kabuo, ganito siya oh. So ito okay din sana, kaso kung mapapansin nyo, ayan, yung mga design niya ng 3 stripes dito, may mga imulmul na. Tapos yung main print niya dito sa gitna, ayan, natuklap na. Sayang. Ang gwapo na itong polo shirt na to. So ito yung brand niya, Nico. Pero hindi lang ako sure kung same ba to dun sa Nico End eh. Ayan, kasi tignan nyo yung embroidered branding niya dito sa gilid. Walang nakalagay na end, 'di ba? So hindi lang ako sure kung iisa lang ba sila. Pero anyway, gwapo na ito. Ayan oh, ganda ng pattern and kulay niya, 'di ba? Tignan nyo tong item na to. So hindi ko lang sure kung knock off to ng Madness kasi ganito rin yung tirada ng logo nila eh, 'di ba? Tapos ito, tignan nyo yung nakalagay. Main, what up main? <laughs> Ayan oh. Di ba?
Sabi nila maganda daw nag-uukay-ukay pag marunong ka. Kaso hindi ako marunong.
Meron akong nakakwentuhan dito na bagong tropa. Boss, ano pangalan mo?
Cholo po.
Ayan, Mike pala. So ayan, tinuruan niya ako ng bagong spot kung saan daw pwedeng mag-ukay. Hindi ko na sasabihin kung saan, di ba? Pero nakakatuwa lang may bago akong tropa dito. Boss, may gusto ka bang shoutout?
Shoutout po sa mga kaibigan ko po dyan. Ayun, tas pamilya ko po.
Okay. Mismo, ayan. Bibigay ko ngayon kay boss kung saan niya pwedeng mapanood to. Yan lang. Tignan nyo tong mga jersey na to. So, ito yung una. Phoenix Suns na number 13. Tapos Adidas yung brand niya. Ayan oh. Tapos once tinalikod, Ayan oh. Steve Nash yan. Di ba? Kaso maliit nga lang. Youth size. Pero malupit to si Steve Nash. Tapos itong pangalawa naman, so Adidas din. Tapos Sacramento Kings naman. Ayun oh, number 13. Tapos once tinalikod, so ito, Tyreke Evans. So hindi ganong sikat to eh. Tignan nyo, available pa. Meron akong nakitang Space Jam shirt dito. Tapos ganito yung tag niya oh. Naka hard tag pa. Pero most likely ito na yung bagong version. Kasi hindi ganito yung design nung nauna eh, di ba? Ang kulit netong Nike shirt na to. So ganito muna yung tag niya. Gray tag. Tapos kaya ako nasabing ang kulit kasi tignan nyo naman. Parang may edits. <laughs> Ang ganda na itong Nike jacket na to. Tapos pakita ko na muna, meron siyang adjustable string dito sa laylayan niya. Tapos ganito yung itsura niya kapag buo. Tignan nyo tong shorts na to. So yung brand niya is Santung.
Gumapang na mabilis ang babaeng si Anita, pero agad namang nagpaputok ng marami si Amir.
Ito. Tapos gusto ko lang siyang i-showcase kasi nakakuha rin ako ng ganitong brand na selvage denim pants sa isa sa mga thrifting episode ko dati.
Wala na rin nagawa pa si Danny kundi paputukan na rin ang babae. Pero mabilis yung nakapagtago. Naririnig pa rin niya ang ganding nitong T.
Tapos kahit na lagi akong nag-uukay, ngayon lang ulit ako nakakita ng ganito.
Hindi mo sila madadaan sa magandang usapan.
Same brand.
Sarado utak niya eh. At ang tumatakbo lang sa utak niyan ay gumanti at pumatay.
Tapos ang ganda pa ng piece na to. Ayan oh. Olive green. Ang gwapo rin nitong shorts na to.
Atake! Kaya nga maging alerto kayo.
So ito muna yung brand niya.
Nagiging tuso na ang aswang na to.
Champion. Tapos yan, plain lang siya.
Nakiramdam lang sila ng mga sandaling yon. Nang biglang lumitaw ang aswang sa gilid,
Ganda ng kulay eh, no? Navy blue. Merong Stussy pants oh. Ito oh. Ganito yung design and print niya. Tapos ganito naman yung tag niya. Ayan oh. Peke. <laughs> Yo! Tapos na ako for this episode. Ito yung mga nakuha ko dito. Ayan. Then kagaya sa mga usual thrifting episode natin. So takits na lang maya-maya kapag nakauwi na ako. Tapos i-review natin yung mga details na itong nakuha ko. So let's go! So ito, obvious naman, 'di ba? Na nakauwi na ako. So syempre, matik nyo na, 'di ba? So ipapakita ko na dito sa part na to kung ano man yung mga items na nakuha ko. Tapos uunahan ko lang kayo. So as of now, nakaapat lang tayo na items eh. Pero ang kagandahan, so nangyari naman yung gusto kong mangyari.
Bakit? Kasi lahat ng mga nakuha ko, pambenta. So nakakatuwa nga eh kasi kahit papano, 'di ba, hindi ako na zero. Kasi nakita nyo naman, 'di ba, yung unang nalapagan ko na dalawang shop. So parehas olats yung mga items nila. Pero ayun nga, good thing, kahit papano meron pa rin akong mga naiuwi. So hindi ko na papatagalin, discuss na natin yung details ng bawat isa. So para sa unang item, so ganito yung itsura niya kapag kabuo. Ayan. Then anong tag nito? So medyo obvious niya na siguro. So ito, Nike. Tapos meron lang siyang, ayan, printed tag. Pagdating sa details niya, ganito yung design niya. Meron siyang parang abstract na Nike. Tapos pagdating sa likod niya, ayan, wala na siyang any design. Tapos ito, meron din siyang sleeve hit. Ayan. Na printed din. Ayan o. Swoosh logo. Tapos ito, gaya nga ng nabanggit ko kanina, so magiging pambenta ko to. So if ever, ang dimes nito is 21 by 28. So pasok siya sa large, di ba? Tapos ito, balak ko siyang ibenta for 300 only. Tapos pagdating sa issue, so linawin ko lang. So wala naman tong issue. Meron lang siyang mga normal signs of usage pero wala siyang butas, wala siyang gasgas, wala siyang imulmol, and everything. Tapos para naman sa ating second item, so buklatin ko na lang din muna. Ganito yung itsura niya kapag kabuo. Kita nyo na agad yung brand. <laughs> Ayan. So, pakita ko lang din muna yung tag. So, ito, Nike na polo shirt. Tapos, ito, gandang-ganda ako dito actually. Bakit? Kasi, na-appreciate ko yung botones niya eh. So, alam niyo naman ako, di ba? Attentive sa details. So, pagdating sa botones niya, ayan oh, may mga Nike pa siya na branding. Ayan. Tapos, ang ganda niya kasi, ayan oh, sobrang linis lang ng bagsakan niya. Ganyan lang. Tapos ito, na-appreciate ko rin na embroidered siya. Tapos ito, wala rin tong kahit anong issues. Tapos yung likod nito, ayan, ganyan.
Wala rin siyang kahit anong design. So, if ever, balak ko rin tong ibenta. Tapos, ang dimes na ito is 23 by 29. So, pasok din siya sa large going to XL, di ba? Tapos, if ever, balak ko tong i-dispose for 550 only. So, wala siyang kahit anong issue. Tapos, balikan ko lang din pala. So, na-appreciate ko rin kasi may mga neck tape pa to. Tignan nyo. Ayan, may ganyan siyang details. So, yung neck tape na to, kapag ka sa personal, para siyang may mga nakasulat na Nike. Oh! Grabe, ang lakas ng ulan dito. So, ayun yung isa sa reasons kung bakit hindi na rin ako lumipat pa sa ibang mga shop kanina eh. Kasi naisip ko baka mahirapan akong, alam nyo yun, makauwi. Kaya as much as possible na gusto ko pa sanang magtingin-tingin ng iba pang mga items, yun, hindi ko na rin nagawa. So, going back lang dito, so ito, yung neck tape niya may mga nakasulat na Nike. Ayan. So, na-share ko lang kasi para sa akin, ang ganda nga ng details na itong item na to. Ayan. Tapos, para naman sa ating third item or second to the last. So, buklatin ko na lang din muna siya. Ganito yung itsura niya. Ayan. Tapos, ganito yung tag. So, Stussy na t-shirt. Tapos, ganito lang yung design niya. Tapos sa likod, ito, meron lang siya nung mas malaking version, di ba? So ito, pambenta rin to. Tapos, sayang nga eh, hindi kasi pasok sa akin to kasi trip ko rin sanang gawing PSG to. Bakit? Kasi as of now, wala na akong ibang Stussy items eh, bukod sa mga hat. Tapos ito pala, ang dimes pala nito is since medium on tag siya. Ayan o. So, ang dimes niya lang is 20.5 by 28. So, if ever, para sa mga magiging interesado dito, so balak ko tong i-dispose for 850 only. So, ayan. Tapos, ayan. Pakita ko lang ulit yung itsura niya. Ganda ng kulay nito. Parang kulay kape. Ayan. Okay ba? Tapos, when it comes to issues, wala naman tong major issue. Ayan. Meron lang mga normal signs of usage. Pero, in excellent condition pa. Tapos, para naman sa ating last item. So, ito, hindi na to pantaas. So, pakita ko na agad sa inyo. So, ito siya.
Charan! So, Keen na sandals. Tapos, lapag ko na lang siguro tong isa. Then, ito na lang yung i-review natin. So, pagdating sa item na to, so, ang size nito, una is 24.5 centimeters. So, in US, equivalent siya to 7.5. So, obvious naman, hindi ko to size, kaya automatic magiging pambenta to. So, nakakatuwa lang kasi nakakailang kin na ako eh sa pag-uukay ko eh. Tapos ito, meron na namang dumagdag. Tapos, ang mas nakakatuwa pa para sa akin, mas madali ko tong maibebenta kasi tignan nyo yung kulay. Sobrang neutral lang. So, black and white, diba? So, it means sobrang daling bagayan. Tapos, pagdating sa details neto, so wala rin tong any major issue. So, meron lang siyang mga normal signs of usage. For example, meron siyang mga minimal heel drags na hindi maiiwasan. Pero, aside dyan, wala naman na siyang ibang, alam niyo yun, issue. So, if ever, bigyan nyo naman yung, alam nyo yun, mga loved ones nyong babae para sa mga makakanood na ito. For example, yung girlfriend nyo, yung mama nyo, or yung partner nyo. So, why not, di ba? Bigay nyo sa kanila to kasi ito, i-dispose ko lang to for 1.5 only. So, yung iba, umaabot ng 1.8 yung presyo nito, pero sa akin, 1.5 ko lang tong balak ibenta. So, take it or leave it kasi ipopost ko rin naman to sa, for example, sa story or sa carousel shop ko. Okay? So, ito. Wala na akong ibang madidiscuss sa kanya kasi as is lang siya eh. Ayan. So, ito yung ating huling item, Keen na outdoor sandals. So, since napakita ko na lahat ng items na nakuha ko for this episode, so, syempre, matik nyo na. So, kailangan ko na rin i-end yung video natin dito. So, if ever, para sa mga magiging interesado sa mga items na nakuha ko, so, kung balak mo or nyong bumili sa akin, so DM nyo lang ako diretso sa Instagram ko at Mike Lacson_. So, nandiyan naman yung handle ko sa screen para, alam nyo yun, mapag-usapan natin yung item or yung items na balak mo or balak nyong kunin. Okay? So, salamat ulit para sa lahat ng umabot sa part ng episode na to. So, see you na lang sa mga next kong upload. Let's go!